Tayo, Star Cinema, Agostos, lahat ng nandito ngayon, kumbaga, para mag-ano ng message sa mga tao. Katulad nga na sinabi ni Direk, sino ba yung nagsabi kaninang kailangan din ng mga tao after the pandemic and everything that happened, kailangan ba ilabas din yung iyak na yon? At ito yung tamang way para ilabas yon, nakapag self-reflect yung mga tao, nagamit na yun ni Lord, kumbaga, dito sa palabas na to. Katulad nga na ang kasabihan na yesterday was the past, tomorrow is the future. But today is the gift. That's why it's called present. Ayan. Yun yung gift. Yun yung gift. Kung Fu Panda ba yun? <laughs> At least, nagamit ko dito. Anyways, maraming maraming salamat sa inyo lahat. And, yan, God bless everyone.
Actually, nung nabasag yung wine glass, dun, na antig ako doon, alam kong something's gonna happen sa story. Ano.
Yung mga dinab ko nga doon, di na nila direct. Sabi ko, "Ay, patay. Ay, may mamamatay."
True, yun true.
Ayan.
Thank you, Joross.
Thank you, thank you.
Okay. At syempre, kaya siguro kapit